Habang abala ang buong Amerika sa pagboto ngayong eleksyon, isang bakery sa Ohio ang naging sentro ng atensyon sa kanilang kakaibang cookie poll. Ang Bascan Bakery kasing ito ay muling nagpakita ng kanilang natatanging talento sa prediksyon kung sino ang mananalo sa US election sa pamamagitan ng pagbenta ng cookies na may mukha ng mga kandidato sa pagkapangulo. Pagbibida ng may-ari ng bakery, sa loob ng 4 na dekada ay 9 na beses na nilang nahulaan ng tama ang susunod na Pangulo ng Amerika gamit lamang ang kanilang cookie sales. At ngayong taon, nangunguna si former US President Donald Trump na may bentang 30,943 cookies kontra kay US Vice President Kamala Harris na may 11,960 cookies. Ngayong araw ng eleksyon, sabik ang lahat na malaman kung muling magiging tumpak ang cookie poll na ito. Tama kaya ulit ang hula ng biskwit? Abangan sa social media pages ng News 5.